Ayan na guys, yung bulaklak natin na tatlong chemical lang ang ginagamit dyan. Ayan. Ayan o. Medyo mapasabak pa yata sa tagulan guys. Ayan. Maganda naman yung bulaklak natin guys. Ayan o. Oh. Malapit na to pabaunan guys. Yung bulaklak natin. Ayan, mahaba na siya guys. Ayan o. Papabaon na tayo dito sa sunod na araw. Ganda naman ang bulaklak guys. Kahit ano. Wala naman ako nakikita ang ano guys. Kahit tatlong chemical lang yung ginagamit natin. Tingnan nyo guys. Oh, linis naman ang bulaklak ko. Wala akong makikita ang nakakapit na insekto. Kahit tatlong ano lang yan. Tatlong chemical lang ginagamit natin dyan. Oh. Fungicide. Tapos insecticide. Saka foliar. Tatlo lang guys. Yun lang naman ang ginagamit natin. Oh, wala, maganda naman yung bulaklak. Ay guys, yung iba umahabol guys. Wala, hindi nakikita ang insect, kahit isang insekto guys. In-spray ko to nung ano pa. 16 dapi. Eh, 20 dapi na ngayon. Wala akong makikita ng insekto. Ayan. Eh, palayan yan guys eh. Maraming ano dyan. Musong kabayo. Ito tayo sa kabila guys. Baka may makikita tayong mga insekto. Kasi baunan na natin to. Kaganda naman ng tangkay guys oh. Kahaba pa. Yun oh. Oh. Tayong tayo. Yan guys, yung mga ano, humahabol yung iba guys. Ah, yun humahabol oh. Oh, ayun mo guys. Palayan yan ha. Dapat maraming insekto dyan. Wala nang nakikita ang insekto. Oh. Wala akong makikita ng insekto na nakakapit. Yan. Lakas lang ng guys. Sabak pa yata sa tag-ulan ko. Ang ganda yan. Malakas ang hangin. Palayan yan guys. Oh. Ayan oh. Yung tangkay niya. Wala akong nakikita kahit isang insekto dyan guys na nakakapit. Wala. Oh, ayan. Ano yan guys? 20 dapi na yata ngayon. Titingnan ko pa. Mahaba naman yung bulaklak niya.
Yan ang resulta ng chemical ang ginagamit natin. Kaya sa pabaon guys, yun lang din gagamitin natin. Tingnan natin kung kakayanin niya. Oh, titignan natin. Para naman, ayan yung black guys. Yung iba kasi dito guys, hindi nagbulaklak kasi ayan, kaya dito. Ano pa siya? Mura pa. Ayan. Ayan siya. Ito guys. Ito yung bulaklak niya. Oh. Sapa yan. Oh, yan. Wala namang nakikita kahit isang insekto guys na nakakapit. Siguro nakatago yan sa dahon. Ayan oh. Sige guys, update ko kayo dito guys pagka maganda yung ano natin, ganda tong chemical na ginagamit natin, eh ito nang gagamitin natin kung magbunga siya. Pati sa pabaon guys, yun lang gagamitin ko. Wala na akong ibang chemical na gagamitin. O yan, yung bulaklak. Yan oh. Yan siya guys, malapit na yan pababunan. Susunod na araw siguro guys, babaunan. Yan guys, lang update lang kayo dito oh. Tangkay niya. Oh. Ayan oh. Okay naman siya guys oh. Okay naman. Wala namang problema sa pag ano niya, kahit yun lang ginagamit natin. Siyempre may pulyar, may insecticide, may fungicide. Maganda naman siya guys. Tingnan niyo yung bulaklak. Oh, ayan. Ay, yung bulaklak niya oh. Ayan siya guys. Pa-share na lang yung video natin guys para makita din sa iba. Yan, like and share, follow for more video guys. Update ko kayo dito guys kung magbunga to. Yan, like and share.